Hello mga ka-J R B! Isa na naman pong menu ang isi-share ko sa inyo na favorite namin dito sa bahay. Siyempre dahil lagi tayong low budget, magluluto tayo ng isang special na menu na ito po ay tatawagin nating sisig tokwa. Yan, so nagagayat-gayat lang po ako ng maliliit dito sa aming tokwa at ito po ay aming sinimulan ng iprito. Ah, meron ako diyang ginamit na anim na tokwa, hindi ko na po naipakita no, yung pag-i-slice. So ito po yung first batch ng aking naiprito na tokwa and then isinalang na ulit natin dyan yung pangalawang batch. Meron pa po yung isang natitirang batch. So hindi po natin sila pinagsama-sama dahil mahihirapan po tayong makapag, ah, luto ng ating, ah, tokwa. Kapag po naluto na lahat ng tokwa, iset aside lang po natin yan at sisimulan ko na pong maggisa ng ating sibuyas. Wala po ito masyadong lahok, napakatipid po nito kaya talagang bagay na bagay sa low budget lang. Pagkatapos igisa ng sibuyas, ilagay na po natin yung ating mga piniritong tokwa. Paghalu-haluin lang po natin hanggang sa magmix ang lasa ng sibuyas. Meron din po tayong ilalagay na kaunting mayonnaise. Hindi po kami mahilig sa maraming mayonnaise. Magpapalasa lang po siya para masabi nating, ah, tokwa talaga siya. Then lalagyan natin ng kaunting toyo. Kaunti lang po, alalay lang po tayo sa paglalagay. Saka na lang po natin i-adjust batay po sa ating panlasa. Yan, so i-mix-mix lang po natin yan. Tapos maya-maya po ay ready to serve na po ang ating sisig tokwa. Napakadali at talagang masarap. Bukod doon, super budget friendly po siya. Kaya try na po natin ang favorite namin na sisig tokwa.